Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Dirk Lance, shoutout kay Raimundo Dayundon.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Hindi mga tao. Nang marinig ito ng tatlong tao, kasama ang matanda, halatang malaki ang reaksyon at halos nagulat sa isang boses. Nagmamadaling ikinumpara ni Xiao Chanhua ang isang siya gesture at bumulong, hinaan mo ang boses mo. Kung marinig ito ng mga halimaw sa labas, delikado. Agad na napatigil sa pag-uusap ang tatlong tao. Pagkatapos ay naalala nila ang kanilang gaffe at nagmamadaling mapahiya. Pero huwag mo kaming sisihin kung bakit kami nagkakagulo. Total, pagdating namin ngayon lang, kitang-kita namin. Maraming tao ang abala sa underground space na ito. Awkward na hinawakan ni Pangolin ang kanyang ulo. Oo, kung sasabihin mong multo sila, medyo tagos talaga. Tumango rin si Zia Wei. Hindi sila multo. Umiling si Xiao Chanhua. Shit, di ba kalokohan yon? Hindi ito lalaki, hindi ito multo, ano yon? Xiao Chanhua, inaasar mo ba kami? Medyo depressed si Pangolin. Walang magawa si Xiao Chanhua, hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa iyo. Sa madaling salita, tao sila, ngunit hindi sila tao, tulad ko. Lalong bobo ang Pangolin kapag lumabas ang salitang ito. Ito ay hindi isang tao, ngunit tulad din ng Xiao Chanhua. Bagamat hindi masyadong matagal na makilala si Xiao Chanhua, marami ang mga kontak sa isa't isa. Halos makatitiyak si Pangolin na si Xiao Chanhua ay ganap na tama at isang malaking buhay na tao. Bagamat ang Aaron ay hindi nangangahulugang isang tunay na lahi ng tao sa Central Plains, siya ay hindi bababa sa isa sa malalaking buhay na tao ng angkan ng demonyo, na talagang hindi mali. Pero sabi niya hindi siya tao. Ano ang ibig sabihin nito? Ang bawat isa sa angkan ng demonyo, gaano man sila kakaibang hitsura, ay palaging tao. Ngunit nang ang tatlong monghe, ang kanilang biyenan at manugang, ay nalilito at patuloy na magtatanong, biglang may biglang kumatok sa pinto. Biglang nagulantang ang apat na matino sa kwarto, lalo na si Xiao Chunhua, na puno ng takot ang mga mata.
Little Spring Flower, you fucking come out to me. Huwag mong isipin na nagtatago ka sa bahay. Hindi ko alam na nasa bahay ka. Kanina lang may narinig akong gumagalaw sa kwarto mo. Bilisan mo at huwag mo kong galitin. Sa labas ng pinto, biglang dumating ang isang marahas na inumin. Mayabang ang tono, wala man lang puwang. Gayunpaman, nang marinig ang galit na boses, si Xiao Chunhua at ang kanyang natatakot na mga mata ay biglang bumagsak ng husto, at kahit isang maliit na hininga ay lumaki sa kanyang bibig. Hindi yung humahabol sa taas, yung supervisor dito, sabi ni Xiao Chunhua sa tatlo. Pagkatapos ay ikinumpara niya ang isang siya gesture at sinenyasan silang huwag magsalita. Nang makasigurado ang tatlo, tumalikod siya at naglakad papunta sa pinto. Ang swerte ng panggalan. Kung may nakita siyang mali, handa na siyang gawin agad. Ga! Sa mahinang tunog, dahan-daang bumukas ang pinto ng Earth House. Bagamat hindi sapat ang ilaw sa loob ng bahay, napakadilim din ng ilaw sa labas. Sa makatuwid, mula sa pananaw ng panloob na silid, makikita mo lamang ang isang madilim na anino na nakatayo sa labas, at hindi mo malinaw na nakikita ang kanyang hitsura. Nang bumukas ang pinto, malamig na ngumiti ang anino, maliit na bulaklak ng tagsibol, handang lumabas. Master Gu, lalabas ako kaagad kapag tinawag mo ako. Mapagpakumbaba na sagot ni Xiao Chunhua. Sobrang kinakabahan ako. Ngayong nakabalik na ako, bakit hindi ako magsusumbong? Gusto mo bang imbitahan kita ng personal? Kagagaling ko lang sa trabaho at gusto kong magpalit ng damit. Daanan ng bulaklak ng Xiao Chun. Magpalit ka ng damit. Nang marinig ito, hindi niya maiwasang tumingin sa loob ng silid, saka nagbiro, anong damit ang suot mo? Mas mabuti kung hindi ka magsusuot ng damit. Nang makitang sa wakas ay bumagsak ang kanyang mga mata sa kanyang sarili. Nakaramdam si Xiao Chunhua ng hindi komportable, ngunit kahit papaano ay nakahinga siya sa kanyang puso, pagkatapos ay malumanay niyang isinara ang pinto. Kung gusto mo itong makita sa ibang araw, makikita mo ito, gusto kong makita ngayon, hey hey, sa sandaling bumagsak ang mga salita, ang nagpupumiglas na boses ni Xiao Chunhua at ang gumagala na pagtawa ni Goye ay naalala sa labas, halos sumigaw ang tatlong tao sa bahay, hayop, well, Master Go, sa ibang araw, sa ibang araw, hinimok ni Xiao Chunhua, tumango si Mr. Go at tatalikod na sana at aalis kasama si Xiao Chunhua, ngunit sa oras na ito, may biglang tumunog sa bahay, nagulat din ang tatlong taong nagpapagalit kay Mr. Go at napatingin sa tunog, nagising si Aaron at gumawa ng napakalaking ingay nang may nakasalubong siya sa Earth House. Halos sabay na binuksan ng tatlo at ng dalawa sa labas ang kanilang mga pupils. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Fuck, may tao ba sa kwarto mo? Sa isang malakas na dagandong, agad na tumalikod si Master Go at biglang naglakad patungo sa bahay ni Xiao Chunhua.
Halos kasabay nito, ang pangolin sa bahay ay handang umatake anumang oras. Hanggat ang lalaki ay naglakas loob na magkamali, agad niya itong pinatay ng walang pag-aalinlangan. Halatang natulala si Xiao Chanhong. Paano niya ito naiisip? Sa kritikal na sandali na ito, nagkaroon ng biglaang kaguluhan at tunog sa bahay. Ngunit sa isang kisap mata, pagkatapos niyang magkamalay, bigla siyang nagising, pagkatapos ay nagmamadaling sumabay sa mga yapot ni Guye at marahan siyang hinayla, dahil, Guye, ito ay ilang mga daga sa lupa. Field mouse, Xiao Chanhua, sa tingin mo ba tanga ang tito mo? Bumangon ka na. Pagkatapos, binuksan ni Master Gu si Xiao Chanhua gamit ang isang bastos na palad at lumapit sa bahay sa ilang hakbang. Nagmamadali din si Pangolin kasama ang tatlong tao. Nagtago ako sa may pintuan at iniwan ang Aaron doon. Sa sandaling pumasok ang taong ito sa bahay at tumingin sa Aaron, maaari siyang direktang maglunsad ng pag-atake. Ngunit nang siya ay nagpipigil ng hininga, ang itinulak na munting bulaklak ng tagsibol ay muling nagmadaling bumalik sa malungkot na Panginoon. Nang sipay na sana niya ang kanyang mga paa sa pintuan ng Earth House, diretsong niyakap niya ang kanyang mga binti. Goye, hindi, hindi, hindi. Niyakap ni Xiao Chanhua ang kanyang hita gamit ang dalawang kamay at tumingin kay Goye para sa isang paraan. Umalis ka na. Nagalit si Master Go at umungol ng galit. Hindi ako aalis sa daan. Tumanggi pa ring sumuko si Xiao Chanhua. Malamig na tumingin sa kanya ang master, nakasimangot sa kanyang matigas na hitsura, itinuro ang silid at sinabing, mas mabuting sabihin mo sa akin kung ano ang nasa silid. Sinasabi ko sa iyo, hindi mo ito maitatago. Tumingin si Xiao Chanhua sa kanya, ibinaba ang kanyang ulo at kinagat ang kanyang mga ngipin, gusto mo ba talagang malaman? Oo, well, sinasabi ko sa iyo, ito ay isang lalaki. Lalaki. Natigilan si Master Go at tumingin kay Xiao Chanhua. Ngayon, inayos ako ng mga nasa itaas na lumabas para manghuli ng mga tao. Bagamat nahuli ako, hindi ko pa nakita ang Central Plains Terrain, lalo pa ang magandang Central Plains Terrain, kaya... So ibinalik mo siya, panipi. Oo, napag-usapan ko ito sa pangkat ng aso sa labas, at pagkatapos ay ibinalik ito ng palihim. Nang marinig ang paliwanag ni Xiao Chanhua, hindi nagsalita si Mr. Gu. Mabilis na umikot ang utak niya. Kapag pinag-iisipan niyang mabuti, tila naisip niya na ito ang pinakamakatwirang paliwanag. Pagkatapos ng lahat, ito ang direktang makapagpaliwanag kung bakit ngayon ko lang nakita si Xiao Chunhua na palihim na isinara ang aking pinto. Lumalabas na pagkaraan ng mahabang panahon, ang mapang-akit na babaeng ito ay nahilig sa mga bulaklak at naglaro ng isang gintong bahay. Munting bulaklak ng tagsibol, masyado kang mapanloko kaya nagtatago ka ng mga lalaki. Tumingin si Guye kay Xiao Chanhua at sinabi sa malamig na boses, sa mga ordinaryong araw, nagpapanggap kang marangal.
Akala ko puro ka puro babae, pero ngayon, yun lang. Sa harap ng nakakahiyang pagsaway na ito, nagalit ang mga panggalan at iba pa sa bahay. Gayunpaman, walang pakialam si Xiao Chunhua. Parang hindi niya narinig. Kung hindi ka masaya, maaari mong sabihin sa mga tao sa itaas. Gayunpaman, Mr. Go, huwag mong sisihin si Xiao Chunhua sa hindi pagpapaalala sa iyo. Dahil maaari kong ibagsak ang mga tao, dapat itong sumang-ayon sa ilang mga tao. Kapag ang mga bagay ay naging malaki, ang ilan hindi pwedeng madamay ang mga tao. Tumingin sa kanya si Xiao Chunhua na may kakaibang tingin sa kanyang mga mata. Ang mga kasanayan sa pag-arte na kailangan sa labas ng lungsod sa buong taon ay natural na galit, at hindi niya makita ang kahit kaunting kapintasan. You fucking bitch, pinagbantaan mo ako. Sa sobrang galit ni Master Go ay sinampal pa niya ito sa mukha. Ngunit sa hangin, huminto ang kanyang kamay doon. Tama si Xiao Chunhua. Kung kaya niyang ibagsak ang mga tao, paanong walang pagsang-ayon mula sa ilang mga tao? Kaya naman, kung siya ay magdemanda, ang usapin ay hindi maiiwasang maging malaking bagay. Kung siya ay nagsasangkot ng mga taong hindi niya kayang bayaran, ang kanyang mga kahihinatnan ay malinaw na lubhang nakapipinsala. Wala siyang ibang ginawa kundi ang magalit, at kahit sa oras na ito ay hindi siya nang ahas na magsimula. Dahil simula nang pumayag ang mga nasa itaas, halatang mabahong babae ang nagbenta ng katawan niya para makuha ang karelasyon. You bitch. Bigla niyang binawi ang kanyang kamay at tinitigan si Xiao Chunhua na may masamang mga mata. Don't think I dare not move you. You have a man who can be comfortable, but I want to keep an empty room and enjoy loneliness alone. Don't dream. Now come with me to my room, otherwise, walang makakaisip. Nang marinig ito, halatang natigilan si Xiao Chunhua at puno ng disgusto ang kanyang mga mata, ngunit sa oras na ito, alam niyang hindi siya makakatanggi. Nang hindi niya alam kung ano ang gagawin, isang tunog ng mga yabag ang dumating mula sa bahay. Hindi nila maiwasang tumingin sa likod ng sabay, at ang tatlong tao sa kwarto ay natigilan at napatingin sa figurang. It's Aaron.
Storytelling Channel sa YouTube.
Bagamat nagising si Arrow, naririnig ng mga panggalan at iba pa ang tunog sa labas. Bakit hindi niya narinig? Sa makatuwid, kapag kinakailangan, natural na tumindig ang Aaron. Ga. Habang dahan-daang bumukas ang gate ng lupa, maya-maya isang figure ang tumayo sa pintuan. Bagamat na-restart ang selyo ng lupa, hindi masyadong maganda ang mukha ni Aaron, ngunit hindi ito madaling mapansin sa madilim na kapaligirang ito. Sa katangi tanging tampok ng mukha at kahangahangang ugali, kahit si Goye ay hindi napigil ang sumimangot sa oras na ito. Not to mention na pangit siya. Kahit na siya ay maganda, siya ay talagang mahirap kumpara sa Aaron. Hindi nakakagulat na si Xiao Chunhua ay maaaring magpababa ng mga tao upang makipaglaro sa Jinwu Kangjiao.
Ito ay lumiliko na mayroong talagang ilang mga brush. Gayunpaman, ang malakas na pakiramdam ng paghahambing, kawalang kasiyahan at dignidad ng tao ay pinaghalo, na lumikha ng ibang galit sa puso ni Ji Gu. Itinuro niya ang Aaron, tumingin kay Xiao Chunhua ng masama, at malamig na sinabi, "Oh. Itong maputi lang na mukha. I really don't know what you like about him. Looking at his weak dog, I can slap him back to his Lola's house." Pagkatapos noon, tinitigan ni Goye si Aaron ng mapanukso, at may salpok sa kanyang mga mata na gusto kitang talunin ngayon. Kung sinabi ito ng matanda noon, paulit-ulit na tumango ang maliliit na bulaklak sa tagsibol. Pagkatapos ng lahat, kahit na ang ulila ay hindi karapat-dapat na lumahok sa mga gawain ng mundo, ang panig sa ilalim ng lupa ay palaging ang tao ang may huling say, kaya natural ang kanyang likas na kakayahan. Sa kasamaang palad, matapos makitang sinuntok ni Hansani ang flying bear na lalaki at ang iba pa, si Xiao Chunhua ay hindi lamang naniwala, ngunit gusto pa niyang tumawa. Sampilan ng iba pabalik sa bahay ni Lola. Natatakot akong sampilan ng iba ang lola mo pabalik sa bahay ng lola. Nang makita ang mahinang ngiti mula sa sulok ng bibig ni Xiao Chunhua, nagalit si Mr. Gu. Bilang isang lalaki, ang kanyang dignidad ay nagpainom sa kanya ng mabangis, hindi ka ba naniniwala? Pagkatapos ay sumugod siya patungo sa Aaron. Sa loob ng bahay, may isang panggalan na nagtatago sa likod ng pinto, at gusto niyang gawin ito sa isang iglap, ngunit iniunat ni Aaron ang kanyang kamay at bahagyang sumenyas na hindi na niya kailangan. Sa halip, tumingin siya kay Goye na nagmamadaling umakyat ng walang pakialam. Nang malapit na siya, kitang-kita rin ni Aaron ang itsura ng lalaki. Siya ay halos kasing laki ng taong baboy, ngunit kung ang taong baboy ay simple at tapat, kung gayon ang taong ito ay isang tipikal na magnanakaw. Wow! Sumugod siya sa Aaron, pagkatapos ay direktang hinawakan ang kanyang kwelyo at itinaas ang Aaron na parang manok. Puno ng galit ang mga mata niya. Gusto niyang lamunin ng buhay ang Aaron. Siya lang. Sa pagbanggit ng Aaron, malamig na tumingin si Goye kay Xiao Chunhua. Tumigil ka na. Nang makita ito, nagmamadaling sumigaw si Xiao Chunhua. Hindi sinasadya ni Goye na bumitaw, at kahit lihim na sinubukang itaas ang Aaron. Anong gusto mo? Nang makita siya, galit na tinitigan siya ni Xiao Chunhua at malamig na sinabi. Matagal na kitang hinahabol, pero hindi kita nakuha. Sa ngayon, paglalaroan ka ng basurang ito. Ang puso ko ay likas na hindi panlasa ng kanyang ina. Nang makita na ang sitwasyon ay naging bias sa kanyang sarili, mas gumaan ang pakiramdam ko, ngunit malamig pa rin ang aking mga salita. Gaya ng sabi ko, kung gusto mong maging masaya, dapat masaya ka. Kung hindi, huwag mo nang isipin. Pagkatapos ay tinitigan niya si Xiao Chunhua na may ngiti sa mga mata.
Obviously, obvious na obvious ang intensyon niya. Labis na kinasusuklaman ni Xiao Chanhua si Goye. Hindi lang siya pangit, kilala rin siya. Palagi niya itong iniiwasan. Halos hindi niya napanatili ang isang mababaw na relasyon sa kanya dahil sa kanyang kaligtasan, ngunit hindi naisip ni Xiao Chanhua kung ano ang gagawin sa kanya. Ngunit ngayon, hindi niya alam kung ano ang nangyari sa Aaron. Alam niya lamang mula sa panggalan na ang lumang pinsala ng Aaron ay naulit. Bagamat sinasabi ng panggalan na ito ay wala, paanong si Xiao Chanhua, na dumilan ng dugo at nakaligtas gamit ang isang kutsilyo, ay makakaalam patungkol dito. Ngunit nang si Xiao Chanhua ay handa ng tumango, biglang ngumiti si Aaron, "Anong pangalan mo? Anong ulila, hindi ba? Mukhang nakalimutan kong sabihin sa'yo na lumabas ako para sabihin sa'yo na gusto mong samahan ka ni Xiao Chanhua." Walang pinto. Nang marinig ito, labis na nagalit si Goye, ngunit binalik niya ang tingin sa Aaron, ngunit nalaman niyang bagaman dinala niya ang Aaron, hindi siya kailanman nagkaroon ng anumang gulat at takot sa kanyang mga mata. Some were just inferent stares.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!